Napurnada ang pagnanakaw ng dalawang kawatan sa Maynila. Walang palag ang mga sospek matapos makorner mismo ng taumbayan. May report si Bien Manalo.
Makikita sa C C T V na ito ang pagmanman at pagsunod ng dalawang lalaki sa mag-asawa sa kahabaan ng Barangay two eighty-nine sa Binondo, Maynila. Makikitang inabangan ng mga snatcher ang mga biktima at maya-maya pa ay hinablot na ng mga ito ang gamit ng kanilang target. Agad na tumakas ang mga sospek sakay ng motorsiklo. Dahil dito, naalarma ang publiko at nagtulong-tulong na sa paghabol sa mga sospek na mistulang nagpatintero pa ang naging eksena. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, kagagaling lang umano ng mag-asawa sa pamimili at pauwi na sana sa Bulacan para doon mag-undas. Napag-alaman din na may nakabinbin pang kaso ang mga sospek.
Habang nakarelease po sila, ah, kami po dito sa opisina, ah, nag-gather po kami ng investigation. Nap- na-find out namin na meron palang warrant, mga bandang ten thirty po ng gabi. Uh, isi-serve po namin sa kanila. Ngayon, nakita po namin sila nagsusugal po sa may Escolta.
Nabawi sa mga sospek ang ninakaw na gamit na may lamang labing walong libong piso na agad namang naibalik sa mag-asawa. Hindi naman na nagsampa pa ng kaso ang mga biktima.
Si victim po, ah, hindi na po siya willing mag-contain kasi meron siyang mahalagang gagawin po yata sa Bulacan. So, nung nawalan po kami ng holding sa mga suspect, uh, nirelease din po namin.
Mm-hmm. Giit naman ng mga sospek.
Nangailangan lang po, ma'am. Dahil po sa kahirapan din, ma'am.
Ganon din po, dala lang din po ng pangangailangan.
Sa ngayon ay nakakulong na ang mga sospek sa Masic Station sa Binondo dahil sa mga nakaraang kaso na kinasasangkutan ng mga ito. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.